Ha? Sasabihin na nun. <laughs>
Doon, doon pa lang sa sabayang pagbigkas, ano, nag-trying, trying. Tumayo ng balahibo nila, oh, na-touch sila dito kay Mara eh.
Well!
Doon sa sabayang pagbigkas, eh ano yun sa
Hindi!
Ano,
kanya, yung...
Hindi ma!
madamdaming pagbigkas naman.
Ah, ah, na madamdami, ah, sige, madamdaming pagbigkas, sige.
Yan.
With expression, ah. Ah, dali. Hmm. Kunwari kami audience.
Yung kunyari, kunyari, ano, yung entrance.
Ah. Ah. Wow. <laughs> Ambog.
Bawal tumawa.
Kunyari.
Ah, sige.
Wikang Pilipino, pambansang kalayaan at pagkakaisa.
Ang ba, ang hina?
Hindi, ito.
Ah, ganun pala.
Sa bawat panahon, sa bawat kasaysayan, sa bawat henerasyon, may palawakan ng isip, may palitan ng paniniwala, may tagisan ng matwid. Maging ito'y magbunga ng tuwa, ng lungkot, ng galit. Sila-sila ay nagtatagpo, kayo-kayo'y nagpapangkat. Isang diwa ang nagpasya, isang wika ang ginamit. Wikang Pilipino, wikang maka-Diyos, makabayan, makatao. Wikang naglalagot sa isipang makabansa. Wikang nagnunuot sa damdaming makalupa. At paisa-isang dila, parami-raming labi, sama-samang tinig, tumutulong, sumasatsat, humihiyaw, nagngangal. Hinihingi kalayaan!
Kalayaan, katarungan, ano yun?
Hinihingi kalayaan! Katarungan! Kalayaan! Katarungan! Hanggang saan susukatin? Hanggang kailan bubuhayin? Hanggang kailan maaangkin? Layang manghusay, layang sumulat, layang mangarap, layang manalig, layang humalakhak, layang maghimagsik! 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 Ah, parang isang pangarap, parang isang panaginip, sa kasaysayan pala'y mababagong isang saglit. Doon sa silangan. Ano yun? Sa ano yun?
Sa dakong silangan,
Sa dakong silangan. Doon sa silangan. Ang sikat ng araw, uminit, sumikat, sumilip. Ano ko na eh.
mga ibon.
Wala pa.
Ah, ayun.
Ang tagal.
Hmm, sige. Ah.
Ayun na, tapos na.
Huwag na, nakalimutan ko na eh.
Ah.
Kalimutan nga eh, kasi
Ah.
Lang.
babasahin nga yun eh.
Ah, babasa.
Napakahaba kaya nun eh.
Oo, ang haba, ano?
Pinabawasan nga ng isang judge eh.
Ah?
Oh, ganyan, ganyan, ganyan daw.
Ang
Ganyan, ganyan,
Basta ganun, Trevor.
haba, ah.
ganyan. Oh, di ba?
Okay, ah.
Oh.